1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. Syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Saturday. So, ang bilis ng araw. So, next week na nga ay excited na kami para sa Songkran. <laughs> O, di ba? No, no, no. May isang linggo pa bago magsungkran. Pero syempre, talagang ramdam na ramdam mo na yung init ng panahon. Ramdam na ramdam mo na yung talagang summer na summer na. So, yon. At saka ramdam mo na rin na magsusungkran na kasi kahit saan ka pumuntang lugar, nakikita mo na sila na nakasuot na sila ng pambulaklak. O, di ba? Ang bongga. Pero syempre, excited tayo sa mga mangyayari nga ngayon dito sa Miss Universe Philippines at saka sa Binibining Pilipinas. <laughs> Ayun yung inaabangan natin. Ang coronation night ng Miss Universe Philippines ay sa May 22. So malapit na, next month. And then, ang Binibining Pilipinas naman, kung hindi ako nagkakamali, June or July. So hintay tayo, medyo mahaba-haba din ang pageant nila. Tapos meron pa kasing Miss World Philippines. Alam ko, susunod na rin yan kasi ang kanilang coronation ay sa June. So, sunod-sunod yan. Anyway, so congratulations. Lahat sila ay pageant. At ang Miss Earth, di ba? Malapit na rin yung Miss Earth. So, parang feeling ko mauuna ang Miss Earth dahil ngayon silang April ang coronation night nila. Oh my God, I'm so excited sa mga pageant na to. Talaga naman laban na laban ang mga girls. Kahit sa Binibining Pilipinas, nakita naman ninyo mga palaban ng mga girls nila. So, yon. Kaya guys, marami tayong chika ngayon na talaga namang hatid sa inyo ng bonggang-bongga ang mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na natin patagalin ang ating mga chika. Para sa unang chika, ito nga, naiintriga ang Mr. International na si Kim at saka si Intercontinental. Magjowa ba? So nakikita nga silang magkasama at parang magjowa daw ang dalawa. Totoo ba to, Mama Sam? Naimbitahan sila sa isang event.
Then, ayun, so syempre, beauty queen, and then male king. <laughs> So, natural, pagtabihin sila. At kung mapapansin mo, ay hindi naman masyado ganun ka-attach itong si Kim. And then, machika lang itong si Miss Intercontinental. Kung titignan mo, parang talagang gustong-gusto niya talaga si Kim, no? <laughs> So, yun. Ayun yung napansin ko. Parang kung titignan mo, nagpe-flirty-flirty itong si girl. Pero, ano lang yan, parehas lang silang ano, beauty title kasi. Kaya, ganyan yung ano, yung drama nila. But for me, sa totoo lang, kung sila man, bagay silang dalawa. Sa totoo lang. Sabi nga ni Kim Goodborn, sabi niya, get yourself a girlfriend that would look at you like this. Oo, dapat daw ano, kumuha ka daw ng girlfriend na katulad ng ganito. Pero Paul's ano lang naman to, Happy Paul's April. So, yun. So, ibig sabihin, hindi totoo. <laughs> Ganon. So, nakakatuwa. Pareha silang gwapo, maganda, o, di ba? San ko pa? O, di ba? Bongga. Anyway, syempre, mas gusto ko ako yung nakaupo sa tabi ni Kim. <laughs> No? Na parang mas bongga. Ganon. So, yun. Ang bongga. Ang bagay sila sa totoo lang. Kasi ang ganda naman talaga ni Miss Intercontinental. Pero, mas maganda ako sa kanya. Charot! And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, syempre, puro Ann sa Miss Universe Thailand. So, tingin mo, ang susunod kayang mananalo ng Miss Universe Thailand ngayong taon na to ay Ann din. <laughs> Kasi nga, di ba, may Ann, may Amanda Obdam, tapos may Anchilee Ann Scott Kemmes, tapos may Ann na isa, then may Ann, Ana, ano, Antonia Porsild. So, hindi natin alam. Baka mamaya susunod pa rin ay Ann kasi swerte sila sa Ann. Charot! So yon, ako para sa akin, sa kanila ay nakita ko naman natin yung ganda na meron ng mga kandidata din ng Miss Universe Thailand at talagang naka-eksena din sila sa Miss Universe. So, syempre, aabangan natin kung sino yung susunod na pambato na ilalaban nila. Imagine mo, naka-first runner-up sila noong nakaraang taon. So, dati naalala ko yung pakiramdam na nag-first runner-up si Miriam Quiambao. Talagang yung the next year, abang na abang talaga tayo sa kandidata na ilalaban natin kasi parang feeling natin na kaya natin yung first runner-up, tapos yon magta-title tayo. Pero ang ending ay na El Tocuyo tayo. Tapos naulit-uli yung first runner-up na yan, yung momento na yan. Ito nga yung kay Janine Tugonon. Tapos lahat tayo nakaabang din. Tapos yung susunod na lalaban, pero hindi nanalo, di ba? Pero ang akin, kung iisipin mo, malayo ang narating ng Pilipinas pagdating sa mundo ng beauty pageant, lalo na sa Miss Universe. So, hindi natin kailangan maikumpara ang sarili natin sa ibang country kasi sila din ay gumagawa din ng history nila sa beauty pageant, lalo na sa Miss Universe. Yung Thailand talagang nagpapalakas talaga sila ngayon dito sa Miss Universe kasi alam mo yon, nagawa na nila yung first runner-up, so kaya nilang magawa pa ng more, and target nila ay mag-title uli ng one more time, di ba? Kasi parang kung iisipin mo guys, tayo sobrang blessed eh. Kung tutuusin nga, hindi dapat tayo mainggit sa Thailand, dapat suportado natin sila. Kasi kung iisipin mo, nakagawa tayo ng dalawang Miss Universe sa dekadang to, di ba? Kung iisipin mo, si Pia Wurtzbach at saka si Catriona Gray. So, ganun katindi. At hindi lang yon, may mga third runner-up pa, may first runner-up pa. So, ganun talaga yung effort ng Pilipinas pagdating dito sa Miss Universe. And then ngayon, ang hinihit uli natin, another queen. Pero, kumbaga bonus na lang to sa atin eh. Kung medyo parang feeling natin na lalaro tayo dito sa Miss Universe, guys, bonus na lang talaga kung magta-top 5 tayo, bonus na lang kung magta-title uli tayo. Dahil kung titignan mo yung achievement natin sa Miss Universe, ay talaga namang malayong malayo na ang narating natin. Sobrang milya-milya ang lamang natin sa mga ibang country, di ba? So, kasi sunod-sunod tayo eh. Taas runners up, sunod-sunod, decade talaga, pasok tayo sa mga, tapos na El Tocuyo tayo, galit tayo sa Miss Universe. <laughs> So, yun. So, dapat hindi. Dapat maintindihan din natin na kailangan din ng umarangkada ng ibang country katulad ng Thailand. And then, tignan natin kung sino yung ipapadala ng Miss Universe Thailand sa Miss Universe sa susunod. Kung Ann nga ba uli ang pangalan niya. <laughs> So, yan. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, bagong kandidata sa Binibining Pilipinas na si Cheryl Velez. Tingin mo siya kaya ang bagong 2.0 na Herlene Budol sa competition ng Binibining Pilipinas? To be honest, marami din tong follower, di ba? Marami din siyang basher. Maingay sa social media itong si Velez. And then, parang feeling ko, yes, siya ang sumunod na Herlene Budol dito. Pero kasi, kahit sabihin pa natin na, ay nako, hindi naman siya gaano kagandahan, hindi naman siya bongga, pero nakapasa siya sa Binibining Pilipinas more than sa'yo, di ba? So, kandidata siya dito sa Binibining Pilipinas. At nakita naman natin na may karapatan naman din si girl na ipakita yung galing niya, yung kakayahan niya bilang kandidata ng Binibining Pilipinas. Huwag tayo tumingin dun sa mga looks. Tumingin tayo kung ano yung ino-offer ng bawat kandidata dito. Yes, alam natin dapat pag Binibining Pilipinas ka, diyosahan ka, gandahan ka. Pero itong si Cheryl Velez, para sa akin, ay isa siya sa mga talagang masasabi natin na bonggang kandidata ngayon dito sa Binibining Pilipinas. So, ang pinapackage niya dito na lahat tayo ay pwedeng sumali at may chance na maging kandidata. So, be happy and celebrate for her, di ba? So, yun lang yun. Hindi yung parang lagi tayo nakahusga sa mga nakikita natin na mga kandidata katulad ni Cheryl Velez. So, laban lang. And then, tignan natin in the future kung Mapapantayan niya nga ba ang galing ni Herlene Budol, <laughs> di ba? So yon, or mabubudol nga ba tayo ng bonggang-bongga? And then, para naman sa mga kandidata na nagugustuhan ko ngayon dito sa Binibining Pilipinas, syempre sa mga baguhan na, hindi sa mga repeater na candidate. So, syempre si Vera Dixon, na talagang masasabi ko, oy, may beauty din na ino-offer to ang pambato ng Tarlac at talaga naman isa siya sa mga parang masasabi natin na mainit na pinag-uusapan ngayon dito sa Binibining Pilipinas. Andyan din syempre si Lizelle Jones na gustong-gusto ko yung beauty niya, ang perfect ng beauty. So sabi ko nga, tingnan natin kung ito ba ang makakatapat talaga ni Krisha Martinez ng matindi sa competition. And then gusto ko din syempre si Trisha Bless Hernandez na talaga naman masasabi ko, oy, ang lakas maka ano neto ha, Nicole Borromeo Beauty. So, tignan natin kasi talaga yung mga ganitong beauty, patok na patok talaga sa Miss International. And then, of course, si Christine Baconawa. So, gusto ko yung beauty niya. Ang sobrang perfect. So, Filipina beauty ang ino-offer. And then, tignan natin kung makikipagkabugan nga ba ng bonggang-bongga. Syempre, andyan dyan din, natutuwa din ako na nakasali din syempre si Senen Manzano, si Senen, kasi syempre baby ko yan. So, natutuwa ako na nandiyan dyan na siya sa Binibining Pilipinas. And then, malay mo, di ba? And then, si Trisha Martinez, ang pagbabalik ni Trisha Martinez, tignan natin kung siya na nga ba ang kukuha ng corona ng Miss International ngayong taon na to. Sabi nga ganun, wala namang masama kung i-try mo one more time, di ba? So, good luck kay Trisha Martinez. So, ako para sa akin si Trisha, malakas din yung laban talaga sa Binibining Pilipinas bilang international or pwede din globe. So, tignan natin. So, abangan natin yan. And then, para naman sa sumunod natin, chika, Venezuela Beauty na inaabangan na si Miriam Habach join na talaga sa Miss Grand from Universe going to Miss Grand. So, oh my God, excited ako kasi parang talagang ready-ready na siya for the Miss Grand. Buo na ang desidido na siya na mag-join talaga sa Miss Grand. Oh my God. So, tignan natin kung ano ang kahihinatnan ng laban niya. Kung may El Tocuyo nga ba siya ng bonggang-bongga sa laban niya dito sa Miss Grand 2024. Kung siya nga ba ang ipapadala ng Venezuela. But parang feeling ko, yes, siya yung ipapadala. Kasi ngayon pa lang nakikita mo na Desidido talaga siya at nakita naman natin na talagang pak na pak ang kanyang styling ngayon. Mas kumabog siya ngayon ng bonggang-bongga at talagang sabi ko, oh my God, siya na yata ang tatanghalin na Miss Grand, <laughs> di ba? Miss Grand. Kung hindi man siya nanalo na Miss Universe, malay mo, siya ang maging Miss Grand. Pero parang feeling ko top 5. Kung sakaling ilalaban siya ha. So siguro magta-top 5 to. And then, para naman sa sumunod natin, chika, syempre, mainit na pinag-uusapan ngayon ang Miss Universe Philippines, lalo na na talagang umarangkada naman yung mga kandidata dito. Pero ang tanong na nakakarami, Mama Sam, tingin mo, mag-last two standing kaya si Ahtisa Manalo at saka si Cyrille Payumo? To be honest, guys, napapaisip ako kay Cyrille Payumo ngayon. Medyo natatakot ako sa mga galawan na ipinakita niya ng Hello Glow na talaga, oh, umaarangkada ang ate mo. Kasi yung beauty kasi na meron siya talagang hindi mo matatawaran din eh. Iba din talaga yung ipinapakita niyang aura, iba din yung ipinapakita niyang galing, iba din talaga yung eksena ni Cyrille Payumo. Kaya medyo nakakatakot. So alam mo yon, parang feeling ko mangangabog talaga siya ng bonggang-bongga at saka aarangkada. So yon, kasi iba talaga yung datingan niya. Sobrang grabe, nakakatakot. Sobrang isa siya sa mga titignan mo na talagang beautiful face, in fairness. In fairness kay Cyrille Payumo na talaga naman, sabi ko nga si Cyrille, may ino-offer na ganda. Pero yung iba, sinasabi nila, ay naku, hindi naman magaling si Cyrille sa communication skills. Pero kasi, naging Miss Pampanga siya. So, ibig sabihin, nakakasagot talaga siya. And then, ayun, nandito siya sa Miss Universe Philippines. Malay mo naman, na-improve na yung kanyang comm skills. Si Ahtisa Manalo pa rin ang nakikita ko na isa sa mga pwede talagang makoronahan ng Miss Universe Philippines. And then, yes, possible na pwede silang dalawa ni Cyrille Payumo ang mag-last two standing. At pwede din maging tinik si Cyrille Payumo dito kay Ahtisa Manalo para masungkit niya ang korona ng Miss Universe Philippines. Pero syempre, wag silang magpakasiguro kasi yung mga bago din, hindi mo rin naman matatawaran yung galing, yung ganda, yung beauty na ino-offer. Kaya wag silang makampante kasi syempre, marami din naman mga abangers na candidates na talaga naman pwede din mambulaga sa kanila ng todo-todo, di ba? But yung laban ni Cyrille Payumo, isa lang tong halimbawa na ayan, pinapatunayan niya na hindi lang ganda ang tinitignan. Kumbaga parang ang isang kandidata na hindi napapansin at hindi napag-uusapan ay pwedeng umangat dito sa competition na to. Kaya sa atin lahat, sa ipinakita dito ni Cyrille Payumo, ay we have to be careful na Ayan, may mga dark horse candidates na hindi mo mapapansin pero biglang aangat. So Toledo, inaabangan ko din, bigla din nawala sa eksena na eh. So tingnan natin sa mga susunod. Pero sa lahat ng kandidata dito guys na nagkukumpit talaga, syempre nandoon pa rin yung mata kay Victoria Velasquez Vincent, and then ayan nga si Cyril Payumo, at saka syempre sa Ahtisa Manalo. Syempre hindi rin magpapakabog ang pambago ng Iloilo na talaga namang umaarangkada with the split, <laughs> di ba? Na talaga namang iba din ang ipinapakita ng pambato ng Iloilo na si Alexie Brooks. Kaya hindi pa natin masabi. So hintayin natin yung mga eksena pa nilang mga susunod na laban nila sa bawat event. And then tingnan natin kung sino ang mag-shine like a diamond star, di ba? So basta ako pagdating kay Ahtisa Manalo in terms of beauty, yung talagang pang-international beauty queen, I think Ahtisa Manalo talaga yung nakikita ko pa din. Pero sabi ko nga, malaki din yung chance ng iba kasi may ipinapakita din namang angkin talagang galing. Diba? So yon, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo sa pinag-uusapan natin na kanino nga ba ang mata ng corona ngayon ng Miss Universe Philippines? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin at palike na rin po ng video natin today. So yun guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys sa itaas. Magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!